Alam mo, sisiguraduhin ko sa inyo ngayon, hindi kayo ma...
Francis, ano to? Ang kapal ng mukha mo! Nandito ka? Ang kapal ng mukha mo!
Ano ka ba? Ano ka ba nagagalit?
Sino to mga to?
Mga inaanak ko lang yan eh.
Inaanak! Kayo dalawa ang ginagawa niyo dito?
Teka, binayaran lang kami nun eh.
Umalis na kayo kung ayaw yung masampal ko.
Galing pa kami sa Ermita eh.
Huwag ka na magpaliwanag.
Wala naman kami paki kung may asawa yan eh.
Magpapaliwanag. Ang kapal talaga ng mukha mo, no? At kayong dalawa, hindi niyo ba alam na may asawa to?
Wala naman kami pakialam kung may asawa siya eh. Binayaran lang kami ng asawa mo eh.
Ang kapal ng mukha mo? Kapal ng mukha mo talaga? Kayong dalawa, sige umalis na kayo! Alis! Anong yantay niyo? Alis na! Ikaw, ang kapal ng mukha mo!
Teka lang.
Paano mo ito nagawa sa akin?
Ano, kakain na tayo.
Ah, ito.
Ito pala eh.
Dito na yung mga plato. Ito, Nay.
Salamat.
Thank you.
Ano, kumain na tayo.
Ayan, no?
Ah, siya nga pala, anak. Kamusta yung asawa mo sa ibang bansa?
Okay naman, Nay. Ayun, next week uwi na.
Talaga? Uy, anak, yung pasalubong ko ha. Pakisabi, huwag niya kalimutan yung pasalubong ko. Alam mo, mabuti pa kayo asawa mo eh. Napakaganda ng trabaho sa ibang bansa. Hindi katulad ng iba dyan. Hay nako, ewan ko ba? Ang dami-dami namang lalaki dyan. Bakit kasi? Yan pa kasi.
Nay, huwag ganyan.
Nay, talaga ba? Harap-harapan pa talaga?
Anak, totoo naman yung sinasabi ko, di ba? At saka, ang dami naman lalaki dyan. Bakit naman kasi yan napili mo? Tingnan mo naman yan, oh, may trabaho ba yan?
Nay, sumusobra ka na. Respetuhin mo naman yung asawa ko.
Ah, Chloe, tama na.
Kailangan ba irespeto yan?
Nay, tama na.
Ah, Nay, may good news po pala ako sa inyo. Eh, natanggap na po ako sa trabaho na ina-applyan ko.
Ay, wow.
Talaga? Ano mang trabaho yan?
Sa construction po.
Construction? Talaga ba? Talaga ipagmamalaki mo pa yung construction mo na yan? Alam mo sa totoo lang, ang dami naman magandang trabaho dyan eh. Ba't yun pa rin napili mo? Yun ang ba kaya ng katawan mo? Oh, sadya naman na wala kang pinag-aralan kasi. Kaya yun ang nakayanan mo.
Nay, pwede ba tama na? Sobra-sobra ka na eh.
Bakit anak? Totoo naman yung sinasabi ko ah.
Marangal naman yung trabaho niya. Kahit pa sabihin natin construction worker siya. Ang importante, nag-e-effort siya.
Eh ano sasabihin ng pamilya natin ha? Baka mag-anak natin. Construction worker yung asawa mo?
Nay, tama na.
Gay...
Tama na, Nay. Masyado ka na naka-high blood. Nasa pagkainan tayo, oh.
Instant. Tara, kumain na nga tayo.
Tama na. Tara na, kain na tayo.
Ah, biyerna naman.
Ah, Chloe, mauna na ako ah. Eh, baka mamaya malate pa ako sa trabaho eh. Pasensya na po.
Mabuti pa nga. Kaysa nakakatamad ka kasing kaharap. Alam mo yung nakakawalang gana.
Sige, mag-ingat ka.
Ka.
Ikaw naman, anak, ang dami naman lalaki dyan. Talaga yun ang pinili mo? Tingnan mo naman yung alam yung trabaho, construction worker.
Eh, at least marangal na trabaho yun, ma.
Marangal.
Alam niyo, tama na yan. Kain na tayo. Kain na tayo.
Kumain na nga tayo. Nakaka-impyerno.
Sige, mamaya na lang ako. Nawalan ako ng gana eh.
Ano itong batang to? Hayaan mo yun. Tingnan mo yung kapatid mo, nakawa tuloy sa asawa niya.
Nay, hindi naman kasi tama yung ginagawa mo.
Ay mo na ako, anak. Naiinis kasi ako sa lalaki na yun.
Ay, tama na. Kain ka na.
Kumain na nga tayo.
O pre, mukhang may problema ka na naman ah.
Sa bahay kasi, eh, hindi kami magkasundo ng biyanan ko eh. Minamaliit niya kasi yung trabaho ko kasi construction lang ako.
Eh, Jay, wala ka namang magagawa eh. Eh, kailangan mo lang dyan, habaan mo yung pasensya mo, lalo na buntis yung asawa mo.
Kaya nga eh, pati nga ako, naaawa na rin sa asawa ko eh. Gusto ko nga na lumipat na kami ng bahay pero wala pa akong ipon eh. Hindi pa sapat yung kinikita ko.
Eh, hanggat di ka pa nakakalipat eh, tayo na mismo ang umiwas sa gulo para di ma-stress yung asawa mo. Mahirap yan, buntis pa naman siya, di ba? Tsaka, pakita mo lang na kayang-kaya mo buhayin si Chloe.
Eh, Jeboy, alam mo naman na mahal na mahal ko yung asawa ko, di ba? Tsaka, kaya ko naman tiisin ang lahat. Alam mo, kahit ano pang pamamaliit, kakayanin ko yun basta magkasama lang kami ng asawa ko.
Tama yan, Jay. Tsaka, hayaan mo yun. Ganun talaga yun si... Ano eh, mabuha nga. Pero matatanggap ka rin nun balang araw.
So, paano? Mauna na ako kasi baka hinahanap na ako ng mga kasama ko dun eh.
So sige, ingat ka ha. Lalaro muna ako dito.
Sige.
Pasok na kaya, anak. Oh, kamusta, Francis? Yung pasalubong ko, nasaan?
Pasalubong.
Oo.
Nay naman, nagmamadali ka agad.
Siyempre, excited na ako, no?
Eh, alam niyo naman, tita, na Malakas kayo sa akin.
Wow!
Ito po.
Para sa akin to? Wow, ang ganda-ganda. Wow, Gucci!
Tsaka tita.
Original to ah.
Opo. Tsaka, tsaka tita, may isa pa po akong pasalubong sa inyo.
I think mahal. Ano yun?
Ah, uh, iPhone po.
Wow! <laughs> iPhone! Naku, naku, naku. Thank you talaga. Alam mo ba? Gustong-gusto ko to. Matagal ko nang gusto to. Salamat, Francis, ah. Kaya hindi ako nagkamali sa'yo sa pagpili ng anak ko eh. Baka talaga.
Tsaka love.
Love, hindi ba masyadong mahal yung mga regalo mo kay Mama?
Ito naman, anak.
Ano ka ba? Okay lang yan.
Kailangan ni Francis eh.
Tsaka, pinag-ipunan ko naman talaga yung mama mo. Ah, tsaka love, meron din sa'yo.
Ay, wow! Thank you, love, ah.
Wow! Ano naman yan, anak?
Ay, ang ganda!
Tsaka tita, ito.
Ay.
Pangtulog niyo po.
Oh, nandiyan ka na pala. Halika, halika. Upo ka dito. Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Yung regalo sa akin ni Francis. iPhone. Saka yung bago original. Ikaw. Ano? May nabigay ka ba sa akin? Yan yung sinasabi ko sa'yo. Tingnan mo yung trabaho mo. Gayahin mo si Francis, oh! Bukod sa mayaman na, maganda pa yung trabaho sa abroad. Eh, ikaw ganyan ka na lang ba?
Inay, wala naman po masama sa trabaho ko eh. Tsaka isa pa, nagtatrabaho po ako ng marangal.
Ano mapapala sa'yo ng anak ko, ha? Ano papakain mo? Lupa?
Inay, sapat naman po yung kinikita ko para mabuhay kami eh. Tsaka nakakapagbigay nga ako dito sa bahay kahit papano.
Hoy,
Talaga?
talagang pinagmamalaki mo pa yung trabaho mo. Bakit kaya hindi ka gumaya sa akin, ha? Tingnan mo, ilang taon pa lang ako sa abroad. Umasenso na yung buhay ko. Pero ikaw, hanggang ngayon, mahirap ka pa rin.
Love, huwag kang ganyan.
Sandali nga, bakit ka ba nangingialam? Tsaka isa pa, ngayon nga lang kita nakilala tapos ganyan ka makapagsalita sa akin.
Alam mo, hindi naman ako nangingialam eh. Pinagsasabihan na kita para matuto ka.
Tama na yan, Nay.
Tama. Tama yung sinabi niya. May punto yung pananalita niya, oh.
Alam mo, yan ang hirap sa'yo eh. Pinagsasabihan lang kita para matuto ka sa buhay. Tsaka, pwede ba? Huwag mo kong pinagtatasan ng boses.
Love, tama na yan.
Sandali nga, bakit? May karapatan ka pang pagsabihan ako? Tsaka isa pa, hindi mo pa ako kilala. Ngayon nga lang tayo nagkita eh. Tapos kung makaasta ka, akala mo kung sino ka.
Baka nakakalimutan mo. Itong bahay na to, sa amin to ng asawa ko. Kaya ikaw umayos ka ha? Tsaka tingnan mo yung itsura mo. Mukha kang amoy lupa.
Alam ko naman yung lugar ko dito sa bahay. Tsaka isa pa, wala akong pinagmamalaki. Ang gusto ko lang, tahimik tayo dito. Tsaka ayaw ko ng gulo.
Tahimik.
Love, tama na. Tara na. Doon na lang tayo. Tama na yan.
Alam mo, alam mo sa totoo lang, tama naman yung sinasabi niya eh. Ano? Hampas lupa habang buhay? Wala ka nang ginawa.
Nay!
Pinagmamalaki mo yung trabaho mo?
Ha?
Gusto mo pala tahimik na buhay eh. Hindi doon kayo sa Bukid Manirahan.
Ano ba nangyayari dito, ha?
Oo, tama na yan.
Francis, Nay!
Eh, ito kasing asawa mo eh. Pinagsasabihan na nga. Dadahilan pa.
Oo nga naman.
Pinagsasabihan o pinagtutulungan niyo siya?
Hindi namin yan pinagtutulungan, ha? Sinasabi lang namin kung anong totoo.
Nay, sobra-sobra na kayo! Hindi mo na siya nirespeto! Ano ako? Sana ako na lang nirespeto mo bilang anak mo. Sana tinanggap mo siya bilang asawa ko!
Hoy, Chloe, tumahimik ka na nga.
Anong klaseng ina ka, ha?
Ay, nako! Ano? Talagang ano?
Anong klaseng ina ka? Sana hindi na lang ikaw...
Sumusobra ka, sumusobra ka na, ha?
Nay, tama na po!
Nanggigigil ako sa'yo! Sumusobra ka na! Tingnan mo yung ugali mo! Yan napapala mo sa asawa mo!
Ma, bakit nagagawa mo na to, ha? Pati akong anak mo? Sinasaktan mo?
Chloe!
Nanay pa rin natin siya, huwag mo siyang sigawan!
Oo, nanay pa rin natin siya, Ate Mika, pero ako ba? Bilang anak niya, nire-respeto mo ba ako bilang tao, ha?
Alam mo, alam mo sa totoo lang, Chloe, yan! Yan ang napapala mo sa asawa mo! Ikaw, may natutunan ba yung anak ko sa'yo, ha? Ano? Pagtrabahong construction worker? Ha?
Bakit ba ang liit-liit ng tingin mo sa akin, Nay? Tsaka isa pa, ano bang masama sa trabaho ko?
Sa tingin mo, ano masama? Ano maibubuhay, ikaw mabuhay na anak ko sa'yo, ha? Mabubuhay ba yan ang lupa? Na pagkukonstruction mo?
Nay, kinakaya ko naman lahat eh. Tsaka ginagawa ko lahat para sa amin, para sa atin. Tsaka, bakit mo sinasaktan yung asawa ko?
Bakit?
Buntis si Chloe, Nay. Hindi mo ba naiintindihan yun?
Ikaw, ano ang bag mo dito sa bahay, ha? Lahat na to, si Francis ang may gawa nito! Lahat! Sa, sa bahay, sa pera, ikaw, ano? Ano naitulong mo sa akin? Sa amin? Kaya huwag kang magmalaki sa amin, ha? Sumusobra ka na!
Chloe, halika na.
Ako, tita. Huwag mo nang pansinin yun. Tsaka huwag kang magsayang ng oras sa mga walang kwentang tao.
Love, tama na.
Aba, tama lang yung ginawa ng mama mo.
Anak,
Totoo naman yung sinasabi ni Francis eh. Ano?
Nay, tama na yan. Alam mo, tingnan mo, tingnan mo, pulang-pula ka na. Na-high blood ka na, tara na, pahinga ka na muna.
Tara na nga, anak. Pahinga na.
Pahinga ka na rin muna.
Love? Love? Love?
Oh, love.
Naliligo ka na?
Oh, maliligo muna ako.
Okay, sige, sige. Ihanda ko na yung kama para makapagpahinga ka na din.
Sige.
Okay.
Bigla ko pa rin ang nasasaktan. Ako to lumaban pero ako rin ang iniwan. Lahat ng sakripisyo parang wala lang, habang ikaw tahimik na palang bumitaw. Pikit matang umasa na sa dulo, ako pa rin ang pipiliin. Pinanghawakan ko ang bawat mahal kita, kahit paulit-ulit mo kong limutin. Pagod na akong maging malayo, pagod na akong umasang tayo. Pero bakit sa pag-uwi ko,
Pwede na ba kayo?
Picture muna tayo.
iba na ang kasama mo?
Alam nyo, dati sa cellphone lang tayo mag... Alam nyo na. Oh, may kumakat ako. Baka yung pagkain natin.
Teka, sino ka?
Alam mo, sisiguraduhin ko sa inyo ngayon. Hindi kayo mag...
Francis, ano to? Ang kapal ng mukha mo! Nandito ka? Kapal ng mukha mo!
Ano ka ba? Ba't ka ba nagagalit?
Sino to mga to?
Mga inaanak ko lang yan eh.
Inaanak! Kayo dalawa, ang ginagawa niyo dito?
Teka, binayaran lang kami nun eh.
Umalis na kayo kung ayaw yung masampal ko.
Galing pa kami sa Ermita eh.
Huwag ka na magpaliwanag.
Wala naman kami pake kung may asawa yan eh.
Magpapaliwanag. Ang kapal talaga ng mukha mo, no? At kayong dalawa, hindi niyo ba alam na may asawa to?
Wala naman kami pakialam kung may asawa siya eh. Binayaran lang kami ng asawa mo eh.
Ang kapal ng mukha mo? Kapal ng mukha mo talaga? Kayong dalawa, sige umalis na kayo! Alis! Anong yata niyo? Alis na! Ikaw, ang kapal ng mukha mo!
Teka lang.
Paano mo ito nagawa sa akin? Ano? Hindi ka makasagot. Kapal ng mukha mo, no? Hindi ka pa nakontento sa akin. Kakarating mo lang tapos ipagpapalit mo agad ako. Ang kapal ng mukha mo, no? Paano mo ito nagawa sa akin, Francis? Kaya naman pala kung ano pinapadala mo sa akin kay nanay.
Alam mo, ba't ba nagagalit ka, ha? Pera ko naman ginagamit ko dito, ah.
Nagsisisi ako pinakasalan kita. Ang kapal ng mukha mo.
Mas nagsisisi ako kung ikaw ang naging asawa ko.
Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Hindi pa ako tapos sa'yo!
Ah, sandali. Anong nangyari dito?
Si Francis. Nahuli ko.
Mika! Halika nga dito. Hindi ba mag-usap tayo?
Francis, pwede bang bitawan mo siya?
Sandali nga, pwede ba? Nananakit ka na ah.
Hoy, kayong dalawa. Huwag niyo kami pakialaman dito. Sa kanya na kami pakialaman pag may trabaho ka na.
Bago ka magsalita, kapatid ko yung kinakalantari mo.
Wala akong pakialam. Tandaan niyo.
Sandali nga. Ano ba nangyari dito? Tsaka ano bang ginawa mo dito kay Mika?
Ano pakialam mo, ha? Asawa ko to. So alam mo?
Anong pakialam ko, ha? Bakit? Sa tingin mo ba hindi ako mangikialam? Eh kapatid niya ng asawa ko, malamang mangingialam ako. Tsaka tingnan mo yung itsura ko. Anong ginawa mo sa kanya? Sinaktan mo ba siya? Anong klaseng lalaki ka?
Hoy, kutong lupa. Saka mo pagsalita ng ganyan kung may matino ka ng trabaho. Baka nakakalimutan nyo. Palamunin lang kayo dito.
Oo, sabihin natin na meron kang magandang trabaho. Pero basic human decency, wala ka!
Ano? Porkit ikaw nagbibigay ng pera dito sa bahay, may karapatan kang manakit kay Mika? Anong klaseng tao ka?
Halika nga dito.
Pwede ba? Tumigil ka na!
Ayoko!
Halika dito.
Bitawan mo siya! Ano ba? Ayoko nga!
Dapat sa'yo, tinuturuan ng leksyon.
Jay! Ano ba?
Bilisan mo!
Nasasaktan ako! Ano ba, Francis?
Pagkatapos mo pahiyan din sa babaeng yun, ha?
Aray! Masakit! Ano ba? Ang sakit na!
Bilisan mo nga eh. Ay, wala ka talaga utang na loob eh.
Aray!
Gusto mo talaga masaktan, no? And dapat sa'yo, sinasaktan para magtanda.
Sinasabi ko na nga ba, sumusobrang talaga yun si Francis eh. Dapat, dapat mabigyan ng leksyon niyang lalaking yan. Dapat mahabang panahon niyang pagbayaran yung ginawa niyang kasalanan. Hindi mo deserve yan, Ate Mika.
Alam mo, hindi ko maisip kung bakit nakayang gawin ni Francis yan sa'yo, Ate Mika eh. Pakawalang kwenta niyang asawa.
Oh, oh anak, nangyari sa'yo? Ikaw naman kasi anak. Di ba sinabi ko sa'yo, hayaan mo na lang babae yung asawa mo. Tingnan mo tuloy, ano nangyari? Oh, tingnan mo. Oh. Dapat pinabayaan mo na lang siya.
Seryoso ka ba talaga, Ma? Yan pa yung concern mo? Eh ito, hindi mo ba nakikita to? May pasana si Ate Mika!
Paano pag halimbawa na umalis siya? O ano, saan tayo pupulutin yan? Sa kangkungan?
Seryoso ka?
Sandali nga, Nay. Sandali lang. Pasensya ka na, babe. Pero sumusobra na tong nanay mo eh. Sige nga. Kung sakaling sa inyo gawin ng asawa mo yan, yung mga liwa yung asawa mo, magiging masaya ka ba? Ano yung magiging reaction mo? Ano, hahayaan mo lang yung asawa mo? Na gumamit na ibang babae?
Okay lang, basta sa akin ang pera niya.
Grabe.
So okay lang. Okay lang kahit mamatay na si Ate Mika. Basta may pera, o, iba, o ibabaon mo sa hukay.
Alam niyo kayo, ang O O A niyo.
Alam mo, Nay, sukdulan na yung kasamaan mo eh. Pati yung sarili mong anak. Hahayaan mong mapahamak?
Alam niyo, alam niyo naman pera ang gumagalaw dito sa mundo, di ba? Kung wala tayong pera, ano?
Ano ba yan, Nay? Tumatanda kang paurong eh. Hindi ka ba talaga magbabago?
Alam mo, Nay, kung hindi mo tuturuan ng leksyon yung lalaking yan, pwes, kami magtuturo. Dahil tumawag na kami ng polis at parating na siya dito.
Bakit bang iingay nyo?
Ang nandito na.
Ha?
Buti nandito ka na, Francis. Ewan ko, reklamo na reklamo tong mga to eh.
Ang kapal din naman pagmumukha mo, Francis, eh, no? Talaga may mukha ka pang inihaharap sa amin pagkatapos ng lahat ng ginawa mo sa kapatid ko?
Eh dapat lang yun sa kapatid nyo eh. Saka tita, tama na yung ginawa nyo. Dapat pagsabihan nyo tong mga kumag na to eh.
Abang kapal ng mukha mo ah. Ano? Tingin mo ba tama yung ginawa mo?
Tumigil ka na! Wala ka naman naambag dito sa bahay eh. Si Francis maraming naitulong dito sa bahay.
Ikaw ang tumigil, Nay!
Alam mo, Nay, kaya lumalaki yung ulo niyan eh. Kasi kinakampihan mo, kahit na mali na yung tao.
Ano, tita? Huwag mong sabihin kakampihan mo pa yan eh. Eh, alam mo naman, kung wala ako, wala kayo dito.
Alam ko naman yun eh.
Ganon. Sa tingin niyo ba? Hahayaan namin mangyari na patuloy mo lang saktan si Ate Mika? Pwes, nagkakamali ka kasi tuturuan ka namin ng leksyon. Officer, damputin niyo na to!
Saan ka pupunta, sir?
Ah, ah wala sir. Akit lang sana eh.
Ah, sir, paano to? Isama ko na sa presinto to, tapos sumunod na po kayo para sa reklamo niyo.
Maraming salamat po. Sige na po, sir.
Sige na, sumama ka na.
Tita! Mika!
Anong ginawa nyo? Pagkatapos na tayo natulungan, ganyan ginawa nyo? Ha? Wala kayong utang na loob!
Utang na loob? Nay, wala kaming utang na loob sa lalaking yon. Kayo yung merong utang na loob sa kanya.
Nakinabang din kayo!
Nakinabang? Eh sarili naming pera yung ginagastos namin dito sa bahay, pati ng pagkain namin. Ano, may sasabihin pa kayo? O baka gusto niyo pati ikaw ipakulong ko?
Sige, Nay. Desisyon mo yan eh. Hanggang ngayon, kampi ka pa din doon sa kubag na yon. Pwes ngayon, iiwan ka na namin. Sasama namin si Ate Mika. Nararapat lang na mabuhay kang mag-isa. Total. Never mo naman kami kinilalang anak mo. Tara na, ate. Okay, tara na.
Sige! Umalis na kayo! O, wala kang utang na loob!